Video mo bagang. Ano, pwede na videohan?
Ito eh, naka-video na.
<laughs> Hindi pa, hindi pa naka-video ito. Ano kung naka-video na bagang? Oh. Ano, apply ko na?
Sige.
Okay. Apo, inakyat na. Ng mga ngastog, <laughs> mga ngastog. Kuha na po kami ng mangga dyan mga idol. Sana po mayroon pa.
Wala na.
Uh, silip-silip ko lang dyan sa mga dulo-dulo. Mayroon pa yan, hindi na nagkawalan. May pala hindi nilinisin ni Kuya. Ang daming bagay niyan dati, taguyan ay.
Parang may ahas pa dito yung nakasangyat ay.
Ay, <laughs> nakasangit na ahas bagang. Gano'ng ahas na nakasangit dyan?
Yung kulay green na ahas.
Ay, te, hindi yun.
Tal, gusto mo?
Yung
Kita naman kagad yun.
Ano, meron?
yun ang talbos tubo. Walang bunga ito.
Na hindi.
Meron yan.
Wala.
Inugog na po.
Kalat ang bunga oh.
Yan, tiba naman kumuha ng mga bunga niya. Inubos. Daw, ugog pa daw. Baka, oh, laglagan.
Ang dahon. Parang hindi pa naman ang plastic.
<laughs> May dala pa plastic. <laughs> May dala pa plastic. Yan, kuha na. Pinakamatamis daw yung nagasulo na yan ay. Hindi na po makita yung ating mga akyat. Tabura na ng nipay. <laughs> Nipay. Hmm, grabe. Makanipay. Nipay po pala ang bunga.
Hindi ko pa na, hindi ko pa abot.
Ha?
Hindi abot.
Yan na yan. Yan ang malas sa mga <laughs> mukha isa. Yun. Oh, nalaglag pa ang nipay.
Huwag mo na, Alboy, anuhin. Buti pa ako, babagong ano, meron oh. Bagong may dagta pa oh. Tigas-tigas pa.
Ayan, pwede na yan. Meron pa mga ano dito, mga inugog yung mga yan, hindi naman nakukuha.
Inugog.
Tatlo pala ito.
Inugog na ito pa oh.
Sino ba sino ba dyan, Billy? Baka meron pa dyan.
Ito, dalawa oh. Pabagong ano lang oh.
Ayan.
May dagta pa.
Oh.
Oh, ay, mamaya! Lutan, bagsak ang tainga ko ng...
Ito, dalawa.
Mamaya! Idagta naman yung dumagpak sa tainga ko ay.
Sa prank ko lang muna. Lalo ko lang kita.
Eh, meron. May nalaglag na dagta sa tainga ko. <laughs>
Ito ah. Na ito na, tabi dyan.
Mamaya! Oh, kita mo naman ako din eh, oh. Yun! Gumulong pa.
Dito ang dano?
Ay, kalabarang na ay. Eh. Alright. Meron pa? Meron po tayo nakuha. Isa. Yun, sabi ko siya, may nakatago pa eh. O, kalabarang na siya, oh, mga idol, oh.
Ito ba yung hilaw?
Ito ay bago lang ay, ano.
Hmm, bago lang.
Ayan, oh, kalabarang na mga idol. Sakto, sakto. Pipigan lang po natin ng sili. May toyo. Ay, panamang panama na. Ayan, ngayon po ay hindi na tagmangga. Ay, nagkataon lang pong mayroon pang natitira din sa may kabila namin. Ito po ay tago, kaya hindi po masyadong napansin.
Ah, ang dami dito.
Ha?
Ang dami.